Magandang, magandang, magandang araw po mga minamahal ko pong mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at uh, maging ang ating pong mga O F W na nariyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat at sana sa araw na ito. Ngayon po ay uh, December thirty-one at uh, isang uh, tulog na lamang po ay uh, sasapit na po ang uh, taong uh, twenty twenty-five. Ito po uh, muli ang uh, inyong lingkod, si uh, Kuya Mamo, at uh, muli po tayo nagbabalik upang uh, magbigay po ng uh, impormasyon at uh, reaksyon, no? Opinion uh, dito po sa mga kaganapan na dito po sa ating uh, lipunan. At uh, most uh, likely mga kababayan, ang uh, bibigyan po natin ng uh, tuon ngayon, uh, ito po nga pinag-uusapan uh, dito po sa mundo ng uh, social media. Ito po nga uh, patungkol po dito sa di umano'y uh, paghingi ng uh, sorry, ano, ng uh, tawad ni uh, ex-Senator Trillanes dito po sa kampo ng uh, mga Duterte. At uh, ito po ngayon uh, ang uh, ating uh, pag-uusapan. Uh. Mayroon pong uh, lumabas mga kababayan uh, na di umano'y uh, statement ano, ng uh, dating uh, Senador Trillanes dito po sa social media. At uh, ito nga po, at uh, nakasaad po dito na uh, gumagawa na po ng uh, paraan uh, ito pong si uh, Trillanes ano, para humingi po ng uh, patawad dito po uh, sa kampo ni uh, Duterte. Uh, at uh, ayon nga po dito sa pahayag ano, ni uh, Trillanes ay uh, nakahanda na siya dito po sa mga panahong uh, umupo na itong uh, si uh, Duterte sa bilang uh, Pangulo ng uh, Republika ng Pilipinas. At uh, alam niya na ang uh, di umano'y uh, ayon sa kanya, ang, ang makakalaban niya rito ay uh, isang demonyo. <laughs> Kaya na nahirapan din si Trillanes dito. Subalit uh, nung lumaon talaga ay uh, tuloy na po siyang uh, nakalaya dahil sa uh, pagwawalang uh, bisa ng uh, kanyang uh, kaso. So dito mga kababayan, sa point na ito, uh, ibalik po natin yung uh, usapin ano, tungkol po dito sa kumakalat na di umano'y uh, statement ano, ng uh, dating uh, Senador uh, Trillanes na pinapakalat po ng uh, kampo ng mga Duterte na uh, ito po'y uh, humihingi ng tawad ano, dito po sa kanyang uh, ginawa, dahil alam naman natin yung ginawa ni Trillanes dito sa pamilyang uh, Duterte na talagang hinukay niya ang uh, kaluluwa <laughs> ng mga Duterte upang uh, uh, makita lamang ano yung mga anomalyang uh, ginawa ano nung nagawa ng mga Duterte dito sa ating uh, Republika ng Pilipinas. At uh, hanggang uh, sa kasalukuyan mga kababayan, uh, talagang uh, hindi pa po tayo natapos sa ganitong usapin ano, dahil uh, talagang ito si uh, Senador uh, Trillanes ay talagang porsigido na uh, makulong itong uh, pamilyang Duterte ito dahil sa kabulastugan na dito sa ating uh, bansa. So, ayon sa aking opinion mga kababayan, o maging kayo, uh, yung uh, hindi po uh, D D S uh, uh, loyalist, ano, ay uh, sa aking palagay ang uh, ang kampo ni uh, Trillanes, alam ko po na hindi po ito mangyayari na hihingi ng tawad ito si Trillanes sapagkat alam naman na uh, alam naman natin na talagang uh, sobrang pahirap ang uh, ginawa din uh, nitong si uh, Digong ano, dito kay uh, Trillanes at uh, makulong lang talaga. Ngunit uh, ito naman si Trillanes talagang uh, hindi nagpatinag ano, dahil uh, makikita natin doon sa mugshot niya noong uh, panahon ni Duterte, talagang uh, nakangiti pa ito. At uh, hindi ako naniniwala na gagawin ni uh, Trillanes yung uh, humingi ng tawad sa pamilyang Duterte. Dahil uh, may isa itong uh, paninindigan. At uh, ngunit uh, titignan natin ngayon, uh, itong araw na to. Uh, ngayon po ay uh, December thirty-one. At uh, narinig po natin, nabasa natin na uh, magbibigay ng uh, pahayag itong uh, dating uh, Senador Trillanes tungkol po dito sa kumakalat na issue dito po sa social media. At uh, kayo mga kababayan, ano sa tingin nyo yung uh, mga kakampink natin dyan, ano, na hindi rin naniwala yon na talagang uh, gagawin ito ni uh, Trillanes. Bagamat uh, ngayon po ay uh, tumatakbo itong si Trillanes dito po sa Caloocan City bilang uh, alkalde, ano? At uh, maaaring uh, ayon sa kanila, humihingi ito si Trillanes ng uh, patawad upang uh, mag-concentrate na ito sa pangampanya dito po sa uh, lugar ng uh, Caloocan. Ngunit uh, <laughs> mga kabayan, kung uh, titignan natin maigi, ano, simula noong uh, panahon ng uh, ito pong uh, grupo ni Trillanes ay uh, talagang uh, umaklas po ito doon sa administrasyon ni uh, Gloria Macapagal Arroyo noong panahon na yun, ay uh, hindi po siya makikitaan na ng uh, bakas ng uh, uh, paghingi ng uh, tawad sapagkat noong panahon na yon ay hindi nga humingi ng tawad si uh, Trillanes ano, dito po sa administrasyon ni uh, Gloria Macapagal. Lalo, lalo pa ngayon, sa tingin nyo kaya mga kababayan ay uh, talagang uh, gagawin ni Trillanes yung humingi ng uh, patawad dito sa mga Duterte? At uh, alam kong uh, mabagsik ito pong si Trillanes at uh, hindi pa po tapos ang kanyang misyon uh, dito po uh, sa mga Duterte. Dahil uh, siya rin po ang inaasahan dito po sa I C C ano, na magbigay ng mga makabuluhang uh, salaysay ano, hinggil po dito sa mga akusasyon uh, dito po sa mga Duterte. At uh, kung uh, siya po ay uh, magbabalik loob ano, sa pamilya Duterte ay uh, mahirapan uh, yung uh, I C C na uh, ay pakulong itong uh, mga Duterte. So, kayo mga kababayan, ano po ang uh, inyong uh, pananaw tungkol sa mga bagay na ito? At uh, magbigay po kayo ng uh, opinion at uh, pag-uusapan natin dito po sa comment section sapagkat uh, napakahalaga po ng uh, uh, isyong uh, political na ito sapagkat uh, pinag-uusapan po ito ngayon uh, sa mundo ng social media. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. At uh, muli po tayo magbabalik sa anumang uh, oras mula ngayon uh, at uh, upang uh, magbigay po tayo ng impormasyon o opinion ano, dito po sa mga kababayan nating uh, salat sa impormasyon. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. Bye-bye!